Tama na.
Pangalan. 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 Pangalan! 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 Babae!
Babae ka, lalaki?
Babae!
Lalaki.
Pangalan! Pangalan!
Salita ka hindi? Salita ka hindi?
Ha?
Ano? Ano?
Ano?
Andrea! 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 Umayos ka na upo. Ayos!
Anong ginagawa mo sa kanya?
Ano ginagawa mo dyan?
Anong ginagawa mo? Ano?
Oktam to, oktam ako lang, oktam oktam to.
Anong nilagay mo sa kanya?
Puso niya? Pinagawa mo, ginawa mo? Okay, tumama yung gumawa niyan.
Saan mo pinagawa? Saan mo pinagawa?
Anong probinsya? Puh!
Mindanao?
Ito, ito, mas malakas ito.
Humingi ka ng sorry? Hmm? Ba't ginagawa mo? Ano ginawa niya sa'yo?
Tatawagin ko ito.
Ano kasalanan niya?
Gusto mo to? Gusto mo to? Gusto mo to?
Saan mo siya nilagay? Saan mo nilagay? Ah, wala akong sinasabing pagpag na pinapagpag mo na.
Hindi, pagpagin mo na, ulo hanggang pa.
Hmm?
Samo, samo. Samo. Masakit? Tigma.
Saan mo siya nilagay?
Puh!
Ha?
Tanggalin mo lahat. Bilis, tatawagin ko yung gumawa dyan.
Nilagay mo sa manika? Ha?
Magkano binayad sa'yo? Magkano binayad mo?
Wala pa 1.5 ang mga gaya dito.
Ha? Bilisan mo. Tanggalin mo na sa leg na! Makakakain ng maayos yan, ha?
Galing ko na po!
Gagaling na, ha?
Opo!
Tatawagin ko pa isa.
Opo! Tagal ko na po! Hindi po, sorry!
Hihingi ka na sorry.
Opo!
Ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
27!
Wala ka pang anak, wala ka pang anak.
Dalawa!
Gusto mo ibalik sa'yo? Ha?
Hindi po, sorry po!
Gusto mo ibalik sa anak mo?
Huwag po!
Ha?
Hingi na po ako sorry!
Bilisan mo.
Marunong ka magdasal? Marunong ka magdasal? Ha? Marunong ka magdasal?
Hindi po!
Kilala mo Diyos Ama?
Isa mo, wala makakawala dyan.
Opo!
Oh, kilala mo Diyos Ama, bakit nagawa ka ng ganyan? Hindi ka manalig sa Kanya. Ha?
Sorry po!
Asa ka ngayon? Asa ka ngayon? Asa ka ngayon?
Nasa Global!
Tacloban?
Global BGC!
Nasa Global Taguig ka.
BGC?
Opo!
Pinagtitingin na ka ngayon?
Opo!
Nagtitingin na ka ngayon dyan.
Opo!
Tanggalin mo na. Gusto mo. Diyan ka nagtatrabaho.
Sa parlor po!
Basta mo na.
Pinagtitingin na ka ngayon, panigurado.
Gusto mo. Ubusin mo lahat. May nakikita pa ako. Ang dami pa oh.
Opo! Opo!
Ang tagal mo tanggalin, nakikita ko pa lahat oh. Ubusin mo lahat. Ayan, may mga tinik pa oh. Gusto mo.
Tagal ko po!
Asan yung anak ko? At!
Ano pa nilagay mo sa kanya?
Yan lang po!
Ha?
Yan lang po!
Ba't hindi mo pinapatulog? Hmm? Ba't hindi mo pinapatulog?
Tatawid ko muna.
Minahal ko po siya!
Ha?
Minahal mo.
Minahal ko kaso naliloko ko po siya. Kaya iniwan ako.
Iniwan ka. Ba't ka iniwan?
Kasi niloko ko siya.
Oh, niloko. Kasalanan mo naman pala eh.
Tapos ikaw pang may ganang magpagawa.
Kaya sorry po.
Umalis ka na!
Opo.
Magano ka doon sa ano, ha?
Hindi, ano.
Paano mo?
Magdasal ka sa Diyos Ama, ha?
Opo.
Ang papatay nila ano dyan yung ano, yung gumagawa.
Lahat sila pinapatay ko na. Yung ano, yung gumawa.
Bisa mo. Bisa mo.
Ano pinainom mo dyan?
Pinakain mo ba yan? Pinakain mo?
Tubig.
Yo, tubig talaga.
Tubig.
Parang gayuma yan eh.
Tubig.
Parang gayuma, tama?
Gusto ko sumunod siya sa akin.
Oo, gayuma nga.
Gayuma.
Opo.
Sabi sa'yo eh, gayuma yan.
Pahawak
Tinanggal ko na po.
Pahawak. Ay, dito ka po ka.
Ano ba yan? Ano ba yan? Kakayahan mo o pinagawa mo lang?
Pinagawa ko lang po.
Gusto mo patayin kita?
Wag po.
Ah, gusto mo?
Wag po. Susunod po ako.
Oh, sige.
Di ko na po ulitin.
Malalaman pa rin namin yan ha, pagka
Tatawin ko yung...
Opo.
inulit mo ha.
Opo.
Ano, papatayin ko na to?
Opo. Opo.
Tawagin mo lang yung ano,
Opo.
Papatayin ko na to.
Hindi naggagawa.
yung gumawa, tawagin mo.
Ah, sige, tatawagin ko. Para sa ako wala ng yan. Gumawa sa akin yan.
Maano pa naman yan pag ano.
O, sige, humingi ng tawad sa Diyos Ama.
Diyos ko po, patawarin niyo po ako sa mga kasalanan.
Ama namin nasa langit.
Ama namin sa langit, patawarin.
Humingi po ako ng kapatawaran
Humingi po ako ng kapatawaran sa aking mga kasalanan.
sa aking mga nagawang kasalanan. Taos puso.
Taos puso po.
O, sige na. Tanggal na lahat.
Natanggal na po lahat.
O, sige, tatawagin.
Ay po.
Andiyan ba yung gumagawa sa'yo?
Wala po.
Nasa tabi mo wala?
Wala po.
O, sige, subukan ko tawagin. Sige. Wala na?
Wala na po.
Pag binalikan mo to, ibabalik ko lahat sa anak mo yan, ha?
Opo. Opo.
O, sige na.
Opo.
Wala na?
Opo, wala na po.
O, umalis ka na dyan.
Opo.
Tinatawag ko ang gumagawa sa lalaking to. Saan ka man naroon sa pangalan ng Diyos ang mga pangyarihan sa lahat. Pasok. Ali, Ado, Satas, Ama. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Marlon.
Ikaw ang gumawa?
Opo.
Ikaw?
Opo.
Ano ginawa mo dyan?
Nilagyan ko pa lang po ng ano, ng tubig.
Sa tubig?
Opo.
Ha?
Opo. Opo.
Magkano binayad sa'yo?
1.5.
Taga saan ka?
Mindanao.
Mindanao. Kakatayin kita?
Wag po.
Ha? Paparusahan kita?
Wag po.
Ha?
Wag po. Sorry po.
Ha?
Sorry po.
Hindi kayo sorry.
Sorry po. Sorry po.
Umalis ka na po! Umalis ka na po! Alis ka po!
Sorry po.
Ha?
Sorry po.
Pangalan.
Sorry po. Sorry po. Sorry po.
So, mga kapangyarihan sa lahat, siya ng pinakalalakad sa lupa.
Hindi ko po sinasadya.
Pagkaloob sa akin, pumupunta, Ali, Ado, Ama.
Opo. Sorry po. Sorry po. Sorry po.
Pangalan?
Leonel Bibar.
Lionel. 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 Lionel, tulungan sarili. Tayo, pasend ako ha, okay lang?
Opo.
Okay, pwede tulungan ako ha. Kuha ko lang.